Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, no, magbibigay po ako sa inyo ng tips paano nyo po mapapataas ang inyong benta or sales. Alam ko kaibigan, siguro nakita nyo, narinig nyo na rin, no? Marami sa ating kapwa sari-sari store business owners, sila po ay gumagawa ng vlog at naririnig natin, no, from them na tagtumal daw, masyado pang tumumal ang benta nowadays. So may nag-iba galing daw, no, August, from August, September, October, humina daw ang bintahan. Pero sa tindahan ko mga kaibigan, nagpapasalamat ako sa Panginoon at sa mga kapitbahay ko na kahit marami kaming nagtitinda dito, karamihan sa mga kapitbahay ko kaibigan ay dito po sila bumibili sa aming tindahan ay dahil po ito sa mga bagay-bagay. Ano? Maraming dahilan kung bakit hindi po bumaba ang sales na Ate JB, bagkus tumaas po ito. Kaya magbibigay ako sa inyo ng tips, ipapaalam ko po sa inyo ito, no, one by one. So hindi na natin ubusin lahat ngayon kasi baka hahaba talaga yung ating video. Ngayon magbibigay lang ako sa inyo siguro isa, dalawang tips, no, kung paano natin, <laughs> sorry, mapapataas yung ating sales. Napakahalaga po nito kaibigan. Mahulog ang aking shampoo. <laughs> Napakahalaga po ng tip na ito mga kaibigan, no? Hindi lang po ako ang gumagawa nito. Kung makikita nyo sa iba ng kasari na ito, kasamahan natin sa negosyong ito, sari-sari store business, may ilan po sa kanila na katulad ni Ate JB ay nagpapasalamat dahil tumaas po ang sales, no? Ayan, so may nakita rin ako kaibigan, no, na katulad ko, tumaas ang sales. Kasi kami kaibigan, bakit namin nalalaman na tumaas yung aming mga sales? Kasi naka-record po, no? Kagaya po na nakita nyo sa aking nakaraan na video, yung aking previous vlog, yung sinundan nito, pinapakita ko po ang magkano ang aking benta or sales araw-araw. May record si Ate JB. Hindi tayo makapagsinungaling nito kaibigan. <laughs> May record tayo kaibigan, no? May petsa at magkano ang benta or sales natin. At nahalata ko, na-notice ko kaibigan, tumaas talaga. No, tumaas nang pumasok yung ber, yung September, October. Dahil ito again sa mga bagay-bagay, no? Yung iba, sasabihin ko sa inyo, ipapaalam ko sa inyo kung anong dapat nyong gawin. Very informative, very useful tips po ito para po pataasin yung ating benta, para naman tumaas ang sales natin. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. Please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung isa sa mga ginagawa, o isa or dalawang tips, no?
Ibibigay ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo kung paano nyo mapapataas ang benta or sales nyo. Na kahit marami pa nagsabing tagtumal ngayon, ayan, huwag mabahala sa tagtumal kaibigan. Basta gawin mo ang bagay na sasabihin ko, ang bagay na pag-usapan natin ngayon ay tiyak tataas ang sales na yung sari-sari store business. Kaya sana panoorin nyo po hanggang dulo ang video na to. Ayan mga kaibigan, may bagong delivery na naman, no? Galing from Puregold. Kanina kay Grocery, ito malaki kay Grocery kaibigan. Ayan, ito ang ginagawa ko kaibigan namin ni Francis, no? Para talaga lalong lumago ang aming sari-sari store business. Pag kami po ay may extra pera, ito ay ginagamit namin pambili ng bagong produkto. Tama po ang narinig nyo. Aside from nag-iipon kami ng pera, hindi namin pinapatulog yung ibang pera namin. Katulad nito kaibigan, kahit nakikita nyo naman, tingnan nyo, may mga stocks pa po tayo sa ating tindahan. Tingnan nyo. Actually, maraming pang stocks ang tindahan namin. Yan, yung aming sito, tatlong boxes pa yan, tatlong cases ng sito. Pero, nag-order pa rin kami ng mga paninda. At ito, o tingnan nyo, no? Hindi pa namin na-display ang aming mga paninda. Actually, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang boxes ng mga anim pala. Hello, Babo Jan. Hapag-hi sa camera, Bi. Siya po yung aking nephew, anak ng aking kapatid, bunsong kapatid. Ayan. So, mga kaibigan, no, tingnan nyo, ha? 6 boxes ng mga paninda. Meron tayong dalawang trays ng itlog. Meron din tayong mga paninda, no? Nandito sa eco bag. Ayan. Eco bag, mga biscuits po ito. Ayan, oh. May mga cigarettes, may mga munggo. So, wait sa langga. Ayan, <laughs> saman? <laughs> Oh. Yes, wait sa mag-vlog si tita ha. Later na ha. Ayan. <laughs> Humingi po siya ng ice cream kaibigan. Ayan, dear friends. So, kami ni Francis, pag sa tingin ko, mayroon ako sapat ng pera, pamili ng grocery, or kahit ano pa man para sa aming tindahan, binibili ko po ito. Ayan, meron na tayong dalawang packs of chicharon. 10 pesos ang puhunan, binibenta ko ng 13 pesos. Ayan. <laughs> Masaya ko kaibigan. Ay, naka-free nga pala ako na shout out kay Puregold. Pag bumili po kayo sa Puregold ng isang box, no, ng extra hot na pancit canton or calamansi flavor. Ayan ha. Extra hot pancit canton or calamansi flavor, meron po silang pa-free nito. Dalawang 1.75 na Coca-Cola. Ayan, free from, no? Lucky Me. Thank you so much, Lucky Me, Coca-Cola and Puregold. Ayan, kaibigan, itong ginagawa namin, no? Kahit pa, again, kahit pa may laman pa ang aming tindahan, again, ipapakita ko sa inyo, meron pa pong laman ang tindahan namin. Pero, ayan, tingnan nyo naman. <laughs> <laughs> Naggrocery kami. <coughs> Ay, sorry, <laughs> meron pang ubo si Ate JB, no? Mga 2 weeks na siguro ito, kaibigan. Naggrocery pa rin kami kahit para mayroong laman. Saan bang resibo? Ito yung bagong grocery ko, kaibigan, no? Kanina si Pure Gold. Ayan, yung nauna, the other day, si Grocery. Ito kay Gaisano Tabunok. Ayan, dalawa pa lang resibo. Gaisano Fiesta Mall. Isa sa pinakamurang bilihan ng mga paninda. Murang supermarket dito sa aming Talisay City, Cebu. Ayan, kaibigan, no? Again ha, huwag kalimutan ang aking sinasabi. Magandang tips. Again, kahit may laman pa ang tindahan mo, eh kung meron ka pa namang ekstrang pera dyan, ibili mo na. Ibila mo na ng mga paninda. Mag-save ka ng pera, mag-ipon ka, 10% or 20%, tapos and the rest of your money, i-invest mo, ibili mo ng mga paninda. Huwag mong patulugin sa pitaka mo or sa bag mo, kahit saan. Huwag mong patulugin ang pera mo, ibili mo ng mga paninda, kaibigan. Ayan. Pero siyempre, mag-ipon ka pa rin. <laughs> And si Francis po ay nagde-display. Ah, bumili na kami ng bigas. Ayan. So, limang klase aming bigas. Dalawa po ang binili namin ngayon. Ito, bago ito na bigas. Ito, bago. Shout out sa mga kids na naglalaro. Apat sila, kaibigan. Thank you so much. Ayan. Whew. <coughs> Hiningal si Ate JB. Kakarating lang po namin. Tingnan nyo, no? Hapon na po kami nang lumabas ng aming pamamahay, ng aming tindahan. Mga siguro 2 p.m. Malapit 3. At ngayon, gabi na. Tingnan nyo. Evening pala. Hindi pala gabi, evening. Hello, Lord. Shout out. Ayan, so, suki ko na. Mula ng bata siya, ngayon nagbinata na, suki ko pa rin siya. <laughs> Mga soft drinks, tsaka mga biscuits. Ayan. So, ginabi kami, kaibigan, no? Malapit na pala gabi. 5:49 p.m. kami ni Francis. Kasi, gusto talaga namin mapuno yung aming tindahan. So, kahit may laman pa, gusto, hello Francis, mag-hi ka naman. <laughs> Bumili siya ng bagong ano, damit, kaibigan. Hello, umulan? Umulan? Ay, nag-ulan, kaibigan. Thank you so much, God. Nakauwi na kami ng bahay nang umulan. Ayun, umulan. O, tingnan nyo. Nakikita nyo naman, di ba? Merong pang laman ang tindahan ni Ate JB. Actually, marami pa. Kasi nga nag-deliver nga si Pure Gold. Ito ang resibo ni Pure Gold. At saka kay Grocery ito. Bond paper kay Grocery. Tingnan nyo. Si Grocery. Oh, Grocery. Grocery. Ito si Pure Gold. Ayan. Ito sa bulsa ni Ate JB. Ayan. Tatlo, tatlo ang suki ko, no? Nabilihan ng mga paninda. Ayan, ito. Ay, baliktad. Nabaliktad. Nahulog ang isang resibo. Ayan. Ayan ito yung pangatlo, kaibigan, pinakamura sa place namin. Gaisano Tabunok. Ayan. Again, ha? <laughs> Kaibigan, huwag patulugin ng pera. Katulad kay Ate JB.
Basta pwede nang ibili ng paninda. Hindi tayo malugi sa pamasahe. Bili na natin. Ayan, yung iba nito kaibigan, hindi ko ma-display kasi maliit ang aking tindahan. Nakikita nyo naman, malaki sana ang tindahan namin kaso hinati ko. Yung kalahati ng aming tindahan ay Pesonet Cafe. Kaya hindi magkasya yung mga paninda namin. Kaya sa boxes muna yung iba. At least, may pang-refill tayo. Ayaw ko kasi kaibigan na may maghanap ng paninda tapos sasabihin ko, uy, naubos na, ayaw ko yon. So mabuti nang may pang-refill. So bago ha, mahalagang tips, bago maubusan ng mga paninda, dapat meron ka ng pang-refill. Hindi yung ubos ng paninda mo, ubos ng stocks mo, tsaka ka na mamalengke, ubos na ang mga paninda mo, tsaka ka na pupunta sa supermarket, ay ubos ng paninda mo, tsaka ka na pa mag-order kay Grocery, kay Puregold, kay Aling Susing, o kahit saan. Dapat bago maubos, hindi pa ubos ang iyong mga paninda, mag-order ka na, mag-grocery ka na. Yan, marami itong laman. Oh. Oh, yon, may tape pa. Ito, may tali pa. Ito, hindi yan lahat junk foods ha. Ayan, umuulan na kaibigan. Yan. Thank you so much, God. Oy, meron tayong suki. Charan! Bibili ng 10 kilong bigas. Thank you so much, God, sa blessing. Mga kaibigan, no, napakita ko na sa inyo, nasabi ko na sa inyo kung ang dapat nyong gawin para tumaas ang sales ng inyong tindahan. Huwag nyo po patulugin ang pera nyo. Kahit may mga stocks pa po kayo, meron naman kayong extra puhunan dyan, ibili nyo na. Bago pa maubos yung stocks natin. Minsan kasi iniisip natin, ay meron pa naman akong 6 na piraso na Milo. Ay meron pa naman akong 6 na shampoo, okay na to. Eh what if kaibigan, kung merong customer bibili ng isang dosena, wala kang maibigay. Ganun ako noon kaibigan, no? Yan yung mga nagsimula, siyempre nagsimula pa lang tayong maliit ating puhunan. So yung aking itlog, 6 na piraso, yung aking Bear Brand, so 6 na piraso. Then biglang may customer, Ate JB, pabili ng 10 itlog. Oh my God. Kulang yung stocks ko, di ba? Kaya kung meron ka extra puhunan, extra capital, ibili mo na ng produkto. Huwag mo nang patulugin. <laughs> Ibili mo ng produkto, lalo na kung bago ka lang nagsimula, pwedeng hindi ka muna mag-ipon. Unahin mo po ng punuin ng stocks ay yung tindahan. I-roll mo muna yung benta mo, kaibigan. No, huwag mo patulugin ang pera mo para talaga tutubo ito at lalago yung negosyo. Okay? Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. Lagi nating tandaan, palagi ko sinasabi ha, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.